Ito na yata ang kabilang sa mga pinakadisiplinadong mga aso na naaktuhan ng kamera. Maaaring may mga ganito ka ring alaga, hindi lang disiplinado, o baka naman ay talentado pa. Kaya naman panoorin mo lamang sa simula hanggang sa huli at siguradong bibilib ka sa mga asong ito. Ito ang Border Collie na tinitraining ng amo niya sa isang farm para mag-alaga ng mga kabayo. Marami na rin ang natutunan niya sa amo niya. Hindi lang niya hinihila ang tali ng kabayo kapag papalakarin ito dahil sumasakay din siya dito. Nakakabalan siya habang kagat-kagat niya ang tali ng kabayo at napapagalaw niya ito ng urong at sulong. Hindi rin naman natatakot dito ang mga kabayo. Ayon sa owner ng Border Collie, ito raw ang nagiging sekretary niya sa tuwing tinetraining niya ang mga kabayo. Nakakatuwa lang silang panoorin dahil habang nakasakay siya sa kabayo, ay marunong na marunong talaga siya. Ito si Toto, ang asong magaling sa shell game. Para sa tao ay madali lamang ito. Pero mahirap ito para sa mga hayop. Pero iba ang asong ito dahil alam niya kung aling cup ang may laman na pinahahanap sa kanya. Ilalagay ng owner sa loob ng cup ang treat at pagpapalit-palitin niya ito sa loob ng 20 minutes. Hindi naman masasabing inaamoy niya ito dahil nakatingin lamang siya dito at nakafocus. Kaya naman nang itigil ng owner ang tricks ay alam pa din ng aso kung saan inilagay ang laman nito. Nakakatuwa lang dahil parang sanay na sanay ito maglaro ng shell game. Kaya naman pagkatapos na mahulaan ng aso kung nasaan ang laman nito, ay bibigyan niya ito ng treats. Ito ang mga talentadong aso na isinali sa isang competition. Ang mga aso ay tinetraining ni Alexa Leuenberger, isang babaeng bata na trainer. Napakagaling din ng mga aso na ito dahil alam nila kung ano ang papel nila at ang role nila. Isa-isang magpe-perform ang mga aso ng kani-kanilang talento. Bawat senyas ni Alexa ay alam ng aso kung ano ang gagawin nila. Nakakabilib lang ang pagiging talentado at disiplinado nila dahil habang nagpe-perform sila ay hindi nila ipinahiya ang amo nila sa harap ng maraming tao na nanonood sa kanila.
Napakadisiplinado din ng 6 na German Shepherd na to. Sa videong ito, habang naglalakad ang owner sa karamihan ng mga tao sa kalye, ay hindi naghihiwa-hiwalay ang mga aso. Kahit na walang mga tali ito. Hindi sila nangaatake ng mga tao dahil kalmado lamang ang mga German Shepherd. At ang malupit pa dito, kung saan sabihin ng owner na sila ay umupo at mag-stay, ay hindi nga sila aalis dito. At kapag naman sinabi na niya na paalis na sila, ay saka lang ito tatayo at sabay-sabay muli silang maglalakad. Hindi sila naghihiwa-hiwalay. Para sa akin, napakadisiplinado ng mga aso na to at napakamasunurin sa amo nila. Minsan bang nakita mo na ang asong magaling bumalance? Maaaring matindi rin ang nagiging training ng aso na to. Pinangalanan nila ito na si Ozzy, isang lalaking aso. Kaya nitong gawin ang bumalance sa tali nang nakatayo gamit ang dalawang paa nito. Hindi lang sa likod ng bahay nila ito ginagawa, dahil kapag may pagkakataon sila ay maging sa park. Ayon sa owner ng aso, mukhang nag-e-enjoy din naman ang aso sa tuwing tinitraining niya ito. Lalo na at binibigyan niya ito ng treats pagkatapos ng kanilang training. Bumilib lang ako sa kanya dahil kahit walang tulong ng amo nito ay kaya niyang bumalance mag-isa. Siguro naman ay marami na rin talaga ang may alaga na asong mahaba ang pasensya at napakadisiplinado. Pero sa isang ito ay talagang nakyutan ako at natawa ko. Dahil sa grupo ng maraming aso na ito ay talagang napakadisiplinado nito. Habang tinatawag ng owner isa-isa ang pangalan ng mga aso, ay isa-isa rin itong lalapit at para bang excited na excited ang mga ito. Napansin mo ba ang isang ito? Ang pangalan niya ay si Echo. Hindi man lang siya gumagalaw hanggat hindi tinatawag ang pangalan niya. Hindi kagaya ng iba na napaka-excited ng sobra. Maaring natuwa din ang amo nito, kaya siya ang ipinanghuli nitong tawagin. At nung oras na niya para tawagin, ay biglang lumingon ito at masayang masaya ito na lumapit sa kanyang amo.
Alam naman natin na napakahirap talagang magpasunod ng mga aso, lalo na't matigas ang mga ulo. Pero ang trainer na ito ay nakakabilib dahil kaya niyang pasunurin ang nasa 200 aso kapag kakain na sila. Ilalagay nila ang mga pagkain sa harapan ng mga aso. Pahahanayin niya ang mga aso. Kapag hindi pa niya sinasabing pwede nang kumain, ay maghihintay lamang ang mga ito. At kapag okay na, ay saka lang sila kakain. Imagine, 200 na mga aso ang ite-training mo at didisiplinahin ng isang tao. Maaaring ako ay hindi ko kaya dahil baka mainis lang ako sa mga aso, lalo na kung matitigas ang ulo nito. Kaya naman nakakabilib dahil napakadisiplinado ng mga asong ito, pagpapakainin na sila. Hindi na imposible para sa Border Collie ang maging disiplinado at marunong umintindi sa amo niya. Ang Border Collie na ito ay talagang napakagaling din magbalanse. Habang binabalance niya ang bagay na inilalagay sa kanya ng owner, ay talagang nakapokus lang ito. Hindi siya nadidistract sa mga nasa paligid niya. Kaya din nito na magbalance habang nakatayo gamit ang dalawang paa lamang nito. Maging ang pagdala ng kutsara sa bibig nito na may laman, ay nakakalakad pa ito ng diretso. At iba pa na pagbalance ay kaya nitong gawin dahil nga masunurin ang aso. Pagkatapos niyang magawa ang pinagagawa sa kanya, ay bibigyan na ito ng trainer ng treats o ng laruan na pabuya para mas lalong sumigla ang aso. Ang grupo ng mga Golden Retriever na ito ay naghihintay lamang ng ibibigay na pagkain mula sa amo nila. Hindi sila nagkakagulo. Sa halip ay isa-isa rin silang naghihintay. Masasabi kong disiplinado talaga sila dahil kung sa ibang aso ito ay maaaring sira na ang lamesa sa pag-aagawan nila. Kitang-kita naman na kahit gutom na gutom na ang mga Golden Retriever ay hindi sila nagiging bastos sa harap ng amo nila. Tahimik lamang silang naghihintay. Kaya naman kapag sinubuan na sila ng amo nila ay muli silang titigil at maghihintay sa susunod na ibibigay sa kanila. Ito ang asong tinraining ng owner sa exercise. Nag-e-enjoy ang aso na ito sa ginagawa nilang puro workout. Sa videong ito ay makikita ang pagpe-perform nila kung paano ang routine na ginagawa nilang pag-e-exercise. Nakakatuwa lang dahil alam ng aso kung ano ang itinuro ng amo sa kanya na gagawin nito. Nakakamangha dahil master na master na nito ang routine.
Noong 2018 nga ay napasama sila sa pinaka-greatest routine ng buong competition dahil napakasigla ng aso na ito. Nakakatuwa lang dahil meron pala talagang mga ganitong aso na napakadisiplinado. Ikaw, nagustuhan mo ba ang mga asong ito? May nakita ka na rin ba na ganito? Kaya naman mag-comment ka lang sa ibaba at i-share mo naman sa amin kung naka-experience ka na rin mag-alaga ng mga talentado at disiplinadong aso.